Kung paano kikita dito sa mini rice mill machine. Kung paano kakikita sa negosyong bigas, okay? So napakasimple, no? Kunyari, kunyari ito ka, meron ka ng uh, bagong mini rice mill machine, okay? Ito yung mini rice mill machine mo kunwari. Okay, so meron tayong mini rice mill machine na pwedeng makakiskis, makagawa ng uh, well-milled rice. Okay? Well-milled rice yan, ha? Ito lang, gagawa tayo ng, uh, kunyari, ito yung sako ng bigas. Ha? Ito yung bigas dito. Mapupuno yan ng bigas. Okay? Bubuhos dyan yung bigas. Oh. Okay, ito yung mini rice mill mo. Ito ka, oh. Ayan. <laughs> Paano tayo kikita ng, ano, ng uh, maganda dito sa negosyong bigas? Ang gagawin mo lang pala ay, um, example na lang kita, no? Sa isang oras, no? Isang oras, sa isang oras ay makakagawa ay ang machine na yan ng tatlong kaban na bigas. three times fifty kilograms yan. Okay? Isang kaban is fifty kilograms. So, tatlong, tatlong, tatlong kaban na bigas ang magagawa mo. Sa tatlong kabang bigas na yan ay mm, gagastos ka sa kuryente na hindi lalagpas sa thirty pesos dyan. Okay? thirty pesos ang kuryente. Kuryente. Okay? So, meron ka ng tatlong uh, sakong bigas, no? Meron ka ng tatlong sakong bigas. Nakagawa ka na ng tatlong sakong bigas. One, two, three. Okay, tag fifty kilograms yan, syempre, no? So, anong gagawin mo dyan sa nagawa mo? fifty kilograms lahat dyan, no? fifty. So, anong gagawin mo dyan? Ibebenta mo yan sa mga kapitbahay mo ng per kilo. Okay? Ang dami niyan. one hundred fifty kilo yan na bigas, no? Kailangan maubos mo yan sa isang araw. Itong tatlong, tatlong kaban na to. So, ang tanong, kaya mo ba ubusin yan, ibenta sa isang araw? Ang sagot ko dyan ay malamang kayang-kaya kasi pwede mo yan ibenta ng thirty-eight pesos per kilo. thirty-eight pesos per kilo.
Yan, mabibenta mo yan ng thirty-eight pesos per kilo kasi ang puhunan mo dyan, no? Ang puhunan mo per kilo dyan, lumalabas sa isang kilo ay mga thirty pesos lang. Or less actually. Puhunan mo dyan per kilo, ah. Lalabas thirty pesos per kilo. Ibebenta mo siya ng thirty-eight per kilo. Okay? So, ang average uh, cost ng bigas sa palengke, sa market, nag-a-average siya ng fifty isang kilo ngayon, no? Ang mahal. fifty per kilo sa palengke. Okay, sa palengke yan, ha? So, pamahal ng pamahal, eh, no? Actually, yung fifty, fifty na yan, ang pangit pa niyan, no? Hindi pa ganun kaganda yan. Merong forty-nine talaga, hindi mga durog na yan. So, average fifty kilograms, ah, fifty pesos per kilo sa palengke. O ngayon, ah, kakalabanin mo sila, no? Ikaw, thirty-eight pesos. Sa palengke, fifty pesos. So, sa kanino bibili ang mga tao na malapit sa iyo, sa iyong bahay? Nakaupo ka lang sa bahay, no? Nandun ka lang sa bahay, pakuya-kuya ako'y, pero may tinda ka na tatlong kaban bigas. Okay? Siyempre, meron kang uh, timbangan doon, ha? <laughs> So, kakatukin ka, Mang Pedro, pabili nga po ng uh, sampung kilong bigas. Eh, thirty-eight pesos lang pala per kilo sa inyo. Pagbilhan niyo po ako ng sampung kilong <laughs> bigas. Yung iba, oh, limang kilong bigas nga po, Mang Pedro. Ah, mura pala ng tinda nyo. Eh, sa palengke, fifty pesos po. Eh, napakaganda pa po ng quality niyan. Well-milled dyan, no? Well-milled ang output ng ating mini rice mill machine. So, palagay mo ba yung tatlong kaban bigas na yan, kaya mo ubusin yan ng isang araw? One day? Ah, di ba? Pwedeng pwede, no? Pwedeng pwede, no? Kayang-kaya yan, one day. Kasi ang mura eh, ang tao sa'yo na. Iisipin ka agad yan. Kasi araw-araw may kumakain ng bigas, ng kanin, no? Rice ang pangunahing produkto natin. So, araw-araw, may bibili ba sa atin? Yes. Teka. Yes. So, malamang mauubos mo yan. O let's say, nag-aalala ka, naku, baka mamaya ang konti ng kapitbahay na bibili sa akin. O, di ganito gawin mo. Ganito gawin mo. Kung uh, duda ka sa kapitbahay mo na hindi bibili ng thirty-eight pesos, punta ka sa palengke, alukin mo yung mga nagtitinda sa palengke ng bigas. Sabihin mo, Meron akong isusupply sa'yo, thirty-eight pesos lang per kilo. Mas maganda pa dyan sa fifty pesos per kilo mo na tinitinda. Ano maiisip nung nagtitinda? Ah, ganun ba? Patingin nga. Ay, oo, maganda nga. Akin na yan. Bi- bilhin ko na lahat yung uh, ginawa mong bigas, nagiling mong bigas. <laughs> Ganun ang mangyayari dyan. So, yan ang ating uh, negosyong bigas. Ganyan kaganda, no? Sa thirty-eight pesos per kilo, malamang yung mga kapitbahay pupunta sa'yo. Kakatukin ka, Mang Pedro, pabili nga po ng uh, sampung kilong bigas. Okay? Kung uh, masipag ka, let's say masipag ka sa isang araw, hindi lang pala, uh, isang oras lang to ha, yung tatlong uh, kaban ha, eh kaya mong uh, magtrabaho ng dalawang oras, may anim na kaban ka. Okay? May anim na kaban ka, ay di isupply mo yung tatlong kaban sa ano, sa palengke. Ibenta mo ng thirty-eight pesos din per kilo. Okay? Meron kang pangbenta sa palengke, meron kang pambenta sa bahay mo. So, ganyan. Dalawang oras lang yan na trabaho, ha? Dalawang oras mo lang gigilingin yung anim na kaban. So, maganda ba o pangit? <laughs> O maganda ba o magandang maganda? Siyempre, magandang maganda, no? Dahil ang bigas ang pangunahin nating uh, pangangailangan, no? Dito sa ating uh, sa ating bansa, no? Bigas, rice ang ating pangunahing ano, produkto. Okay, so yan po muna ang ating uh, negosyong bigas. Ito po si Mini uh, Simple Machines P H. Mag-check lang kayo sa aming uh, Facebook page. I-search nyo Simple Machines P H at mag-message kayo sa amin kung uh, interested kayo. Maraming salamat po.